Ayan, bago si Mac na naman ang nag-ornal. Ilang piraso, Mac?
Apat yan.
Apat. Aba, pero bagong-bago ano.
Oo, kakuli daw kami.
Ah, mga aga oh. Ayan, dalawa-dalawa na pati ito. Ah, laki. Good size mga aga oh.
Walang pangalan, dala.
May pang, i-ano na lang yung pangalan,
Ang
Ito.
baka mawala.
ganda.
Linji. Ayan o.
Kaya, kaya Rene, may tag po yan, baka maalis.
Swerte na nakahuli.
May tag, baka po maalis.
Wow, hintayin natin yan. Kaso malulubat na tayo.
Budigero? Hambugiro po.
Okay, pinasa pa oh.
Oo.
Ayan.
Budigero.
Siyempre, shoutout.
Hambugiro pa, hambugiro. Di budigero na, hambugiro.
<laughs> Ayan yung mga kasama natin sa video ng mga nakaraan nating ano, mga nakaraan nating upload.
Oo. Okay.
Ayan, magandang hapon mga aga. Ang oras po natin ayan, alas dos ng hapon. Ayan, may namataan na naman tayo mga bagong dating dito na tuna.
Shout out sa mga ano dyan.
Ayan oh.
Mga barkada natin dyan.
Oh.
Ah, yung mga walang buhok, at mga panot.
Ayan, bago si Mac na naman ang nag-ornal. Ilang piraso, Mac?
Apat yan.
Apat. Aba, pero bagong-bago ano.
Oo, kakuli daw kami.
Ah, mga aga oh, bagong huli. Taga saan yan bangka?
Bilog ay.
Wow, oh, bagong huli mga aga. Huli ng bangkang maliit lang. Apat na piraso lang pero pwede na yan. Sa mga bangkang balik-balik. Uy, may bago pa doon oh.
Wala pa dahil
Sa pambangka sa ano? Balsa.
tinimbang magaan.
Saan galing yan, idol? Sa tawid?
Purillo.
Oh, galing tawid oh. Yan mga aga oh. Ang dami na, ang dami na dumadating. Ang dami dumadating na tuna ngayon.
thirty-five point five.
Yan, mga trentahan mga aga oh, sariwang sariwa. Ang gandang klase oh.
Wala ko yun.
Ayan, galing po to ng Polillo.
Dura rin.
Saan sa Polillo galing, idol? Saan galing yung bangka?
Hindi ko lang po alam.
Ah.
Tropa namin yan, mga tropa na yan.
Saan galing yan, idol? Saan galing? Ah, tagapagitan.
Hintay natin, Marcela.
Oh, hintayin ko nga eh.
Oo.
Darating ng Marcela ngayon?
Oo.
Marami daw uli ang Marcela eh.
twenty-eight, tsaka may padalang langin ay.
Ah, wow. Hintayin natin yan. Kaso malulubat na tayo.
Budigero? Hambugiro po.
Oh, pinasa pa oh.
Oo.
Ayan.
Budigero.
Siyempre, shoutout.
Hambugiro pa, hambugiro. Di budigero na, hambugiro.
<laughs> Ayan yung mga kasama natin sa video ng mga nakaraan nating ano, mga nakaraan nating upload dyan.
Oo.
Sila pa mga kasama natin.
Hindi.
Huli po ito mga aga na ano, tagapagitan. Ayan, shoutout sa mga kapwa natin mga isda tagapagitan. Siyempre, lapitan na rin natin dito yung binababang ano, tuna. Ayun oh. Sa galing to sa ano, bababang to galing. Ayun oh. Ayan natin to, lapitan natin. Para hindi sayang.
Malolobat na tayo mga kaaga. Ayun oh.
Huwag ka dyan.
Ay, good size oh. Ang gaganda. Gandang klase oh.
Huwag mo na ipasok pa.
Oh, dito, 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 dito.
Yan. Ah.
Ayan, dalawa-dalawa na pati ito. Ah, laki. Ang good size mga kaaga oh.
Yung pangalan nito, baka mawala ang pangalan, dala.
May pang, i-ano na lang yung pangalan.
Ang
Ito.
Baka mawala.
ganda.
Hindi. Ayan o. Ah.
Huli po yan ang pamiwasan?
Dalawa may pangalan. Pwede yan o.
Ah, sa kuwan, sa taksay.
Sa Palakaya.
Ay, swerte na nakahulihan eh.
Palakaya.
Kuya, Kuya Rene.
Swerte na nakahuli.
May tag po yan, baka maali. May tag, baka po maali.
Ayan, may dalawa pang mahimahi mga kaaga.
May tag.
Laki oh, bunguan.
Oo, may papel dyan.
Sarap na sarap sinigang yan. Oh, yellow, yellow.
Mm. Ayan oh. Gandang size mga kaaga. Saka ang gandang klase oh. Ilang piraso. one, two, three, four, five. Limang tuna, saka dalawang lamarang.
Lagyan sa ibaba pare.
Grabe oh, quality. Ang kinis. Ayan mga nangaga isa sa palatandaan na talagang sariwang-sariwa yung isda. Pag makintab pa siya at saka may mga laway-laway. Ayan. Sariwang-sariwa pa yan. Huli lang yata tayo kagabi oh. Ang kinis. Ayan, lalagyan na po ng yelo bago nila ay salin sa ano sa kanilang truck, sa mga kanilang mga freezer van, ah, para maibiyahe. Ah, sa ngayon, habang nagbababa po, ganyan muna ang ginagawa nila. Lalagyan po ng yelo dyan sa trapal, balot ng trapal at yelo para manatiling fresh yung tuna. Ayan, shoutout kila kuya, yung mga nagano ng nagbaba ng isda. Ah, nagaling po dyan sa ano sa Jaden Love two. Ayan lang mga aga. Ayan, sa ngayon, hintayin muna natin yung ano, yung bangkang Marcela at parating daw po. Marami-rami ang huli nila dahil twenty-eight. Ayan, hanggang dito muna mga aga ang ating video at lobat na tayo. Sana abutin natin yung pagdating ng Marcela dahil napakarami daw nilang huli. Ayan, maraming salamat po.